Bigyan mo nga ng upuan niya, yun, oh. Yung timba.
Karate mo na, karate mo na, karate.
Ha?
Yung timba, ibigay mo upuan niya. Pag bumaliktad.
Mamaya pag na, ano yan, ako pagbintangan yan.
Karate mo.
Yung balde mo na lang. Ah, ayun, oh, may upuan, oh.
Upo. Doon, kuha ka upuan.
Ayun, ang pinagpapatungan ng ano kanina ng basura.
Ayun, oh. Dali, ayun, oh. Ano, ang basura. Kunin mo na dang.
Ikaw na.
Ikaw may katiwala ni, ano.
Iniwan na.
Hoy! Pagkain lang ang binigay sa akin, nandun na sa bahay. Hindi sinabing papasok ako dyan.
Ah, yan pala.
O, matapon. O, may yelo pa siya. <laughs>
Talo tayo, ah.
Kayo, bumibili kayo ng yelo. Ayan, nandyan na yan.
Oh, wow. Sarap ng pagkain niya. May mangga pa siya.
Pag nakulangan ka tubig, pare ko doon lang kay ano, oh, sa gripo ni kuya mo, bes.
Magbabayad ka naman dyan. 20 isang araw.
Dito na nga ako. Wala akong magawa sa inyo.
Yan, aki. Queen, me.
Uy! Wala ka.
Meron yung sapatos niya po dito.
Laika!
Ba't nawala ka ng nakaraan, Bet? Saan ka galing? DSWD? Ah, sila naghatid siya dito sa'yo?
Sabi mo, pagtapos niya kumain, hugasan niya yung plato niya.
Oh, hugasan mo yung plato mo. Pagkatapos,
Lagay na lang sa gilid.
Matinik ka, ha? Tubo ang ulo.
himayan mo. Himayan mo.
Ay. Kaya na ni ate yan.
Mas maganda yan. Pag nandito yung ano mo, aawayin ka naman.
Eh, at least naliliguan siya.
Patay.
Ha?
Naliliguan.
Sa bagay.
Mamamatay naman yung amoy niyan kasi. <laughs> Hanggang dito sa bahay namin.
Pag ganun pa naman hangin, oh.
Kaya nga.
Hindi, oh, dito sa taas.
Sa inyo.
Sa kanila amoy din. Kaya wag papasukin dyan. Sa CR na lang. Sabihin mo dun sa Salot 12. Pag kumain.
Ligo ka pare ko, eh.
Ubusin mo yan, wag mong tirahan. Para mabusog ka ng husto. Ilang beses na rin tong ano eh. Nakuha ng DSWD.
Taray, may mangga. Mainit.
Oh, may ano pa, may pamangga pa siya oh. Yung ano, anak ni Marilo yung ano, nagbigay ata niyan.
Si Marilu.
Bibili lang, nood lang kayo dad.
Malo, yung ano dyan eh. Anak, yung may asawa dyan.
Wala kayo. Upo sa electric pantabi kayo ko daday.
Nangyari kay tita, nahulog sa kanal?
Ah, opo.
Iwan ko niyan.
Daday. Laro ng laro dyan, tignan mo yung kapatid ba?
Sino ba to? Pangalan nito?
Trixie.
Trixie! Trixie!
Okay, bagong panganak yan.
Kaya nga. To, bibili lang kami saglit.
Ito, pag nawala to, nandun to sa DSWD. Ilang beses na to na ano, hinatid dito. Lumalayas na naman. Pagkatapos ng kain nito, ewan ko kung saan naman ito pupunta.